At yan na nga, matapos ang ilang minuto, umalis na ang bus na aming sinasakyan upang tumungo na ng papunta ng Divisoria. At kaya kami pupunta ng Divisoria muna para daanan ng aking bayaw at ang kanyang mag-iina para tumungo ka kami ng Cavite sa Bella Vista. Yan, diniretso ko lang to. Mas malapit, oo.
Ito, ganon.
Oo. Mas malapit na siya sa ano.
O, papunta rin kay Tita Lolo, ano, Tita Lele yun daw, diretso lang.
<clears throat>
Makulimlim.
Bocaue. At mula nga sa North Expressway, nandito na kami ngayon sa kahabaan ng Recto. Papunta na kami ng Divisoria sa Juan Luna para daanan nga ang aking bayaw at ang kanyang mag-iina. At sa pagkakataong ito ay pangatlong sakay na namin dahil tricycle, jeep, tapos ito nga ang bus. Ganun ka dugo. Dito pa lang, iniinda ko na yung lakaran na ito sa pag-akyat ng overpass. Talagang wala na ako halos training ngayon sa pag-akyat ng mga ganitong tulay. <laughs> Ngalay na ngalay na kagad yung binti ko.
Ay, kanto na.
Nakarating din kami ng Bella Vista sa wakas. Isang tricycle na lang, makakarating na kami sa pupuntahan namin. Ha? Ano ba yun? Nasa ano tayo? Gentry. At ito yung bisita namin. Shout out! Mik Mik. Magme-merienda muna. Mga gutom na kami. Ayan. Nagpaluto kami. Tab, sukli mo sa iba yung five hundred. Sukli mo daw. Ah. Ayun. Daming gutom na. Makapagmerienda muna.
Kumain na lang kayo dito.
Ayan, nadayo kami ng Gentry. Ito yung kamag-anakan ng pusa namin na si Pongkan. Ayan, may Pongkan din sila rito. Kapatid din ni Pongkan yan.
Oh, ito, kapatid.
Sino mas matanda?
Ito.
Ah, kuya ni Pongkan yan.
Ah.
Baka tumabas si Chris, huwag mo palabasin ha.
Ayan, kuya ni Pongkan, no?
Halika na.
Bukas yung gate dito.
Kasi yan yung mga anak nila. Ang cute.
Halika na nga.
Ang cute ng anak. Grabe, ang cute. Ito pa isa, oh.
Naabangan ko na rin yung anak ni Pongka. Halika na.
<laughs> Ayan yung nanay.
Halika na. Kamay.
Yung nanay sunog.
Kunin mo nga, Jane. Ay, ano?
Ito ang pinakamakulit. Hawakan mo! Kunin mo! Huwag mo na matatakbo yan kasi tumatakbo yan eh. Baka lumabas yan.
Sabi ni Angel, Mama, lalaya siya. Kailangan niya yun.
Oo, tsaka hindi, magkakasakit sila kapag hindi sila nakaano.
Mm.
<laughs> Ang cute.
Ay. Mo na.
Ilan ang, ilan ang anak niyan?
Dalawa.
Dalawa.
Patay.
Ah, dalawa lang.
Namatay kasi ano.
Ilan dapat ng
Namatay eh.
Ah.
anak niya na?
Tatlo.
Nung nandito kami, baby baby to kakapanganak lang.
Oh. Mm.
Ngayon, ang laki na oh.
Ayun oh.
Mm.
Ala, excited na ako sa magiging apo ko kay
Yung po pa nagpapabuhat yung bupa, oh.
Oo.
Tapos mahilig siya po ba sa tiyan hinahawakan?
Pongkan. <laughs>
Mm.
Ala,
Ito mahina ito eh.
Y- yung, yung nanay parang matamlay.
Mahina yan.
Lagi may sakit eh.
Ah, yung nanay?
Hindi, ito, ito. Hindi, buntis na naman.
Ah. Ah, kaya matamlay yun.
Sabi niya, ni Cheche, pero hindi ko alam eh. Pero ganyan siya, wala nang anak eh. Hindi na siya grande, hindi siya wala.
Mm.
Matanda na kasi.
Yung babae? Ah, matanda na yung babae.
ay. Gusto niyo kagad sumama sa akin eh.
Mahilig mag
Eh, may naano akong pusa na isa pang babae.
mahilig magpakarga pala ito.
Ganyan mga kulay po man ni ano.
Ang ganda mo naman. Para ka namang ano, cotton candy.
Ang cute ng balahibo niya, eh, no? Yung kulay.
Ang pangalan niya.
Ano, ano ko ang pangalan niyo? Eh, si Audrey ang pangalan dyan eh.
Ah, si Oding nagpangalan yan.
Tingnan mo yung ano, yung buntot na <laughs> kulay brown.
Yung buntot niya kulay ano?
Hindi ko alam pangalan nila eh.
Brown ba gray?
Si Audrey.
Gray.
Ah, gray brown.
Gray brown.
Fernando.
Mm.
Ay. Ano ba? Saan tayo pupunta? Sasama ka na sa bahay?
Ano ko ko ang pangalan yan eh.
Ha? Sasama na ikaw sa bahay?
Tsaka ito ba na iba niyan?
At ang pinakapakay talaga namin, kaya kami narito sa Cavite ay para dumalaw nga sa patay na uh, tita ng asawa ko. Nakakahiya ko kasing hindi magpakita rito sa mga kamag-anak niya na to. Baka magtampo na naman po sila kapag hindi kami nakapunta. At kinabukasan nga, Mga bandang two P M, nagpaalam na po ako sa kanila. Mauna na ako umuwi pagkat nakakahiya na po sa operator ko. At ito, uh, sa solo akong travel ng commute, uh, pabalik ng San Jose del Monte, Bulacan. At ganito ko na-experience na yung biyahe na naman. Ah, kung gaano kahirap mag-commute. Sa panahon kasi ngayon, mas sanay na ako nakasingle ako lagi, kaya lang hindi kami pwedeng, ah, tatlo sa single. Kaya nag-commute nga kaming, ah, ng aking pamilya. At ito nga, binabaybay ko na yung kahabaan ng Cavite mula sa Bagtas papunta ako ng Tejero. At pagdating nga ng Tejero, kailangan ko sumakay naman ng papunta ng Baclaran o kaya P I T X.
Ang daming putol ng biyahe. Dito na ako ngayon sa ano, Robinson, uh, ano ba yan? Tejero. At sa Zapote daw ako bababa para pa-Baclaran. Ganun nga daw talaga.
Dahil sa tagal ng sinakyan ko ng parang mini bus na style na old na jeep ng Cavite, nainip ako, bumaba ako, lumipat ako sa aircon na lang na bus. Dahil parang pati naliligo o nagtutoothbrush, inaantay pa nung driver ng minibus. Kaya lumipat ako dito sa malaking bus na imbis na sa Zapote daw ako ibababa nung konduktor, eh minabuti ko na lumipat sa malaking bus para sa P I T X na ako bababa. Kaya ito na naman yung mga tanawin na tinatanaw ko na bihira lang makita, kaya kumbaga ninamnam ko na. Kumbaga ini-enjoy ko na lang yung travel na to. Bagamat nakakabagot, nakakapagod dahil akyat panaog, eh wala, ganun talaga eh. At sa pagkakataong ito, nasa Cavitex na po ako. Birang-birang pagkakataon, kaya ayun, tinatanaw ko talaga at para makapag-vlog na rin. At sana naman eh, maitur ko kayo o kaya maigala ko rin ang inyong mga paningin. Sama-sama natin pagmasdan ang palibot ng Cavite. Yan, papunta na ako ng P I T X. Siguro pangalawang pagkakataon ko ngayon makakarating ng P I T X dahil nung paluwas kami ng Cavite, Baclaran kami bumaba. At mula Baclaran nga ay nagban kami. Pero ngayon ako mag-isa, magpi-P I T X ako. At hanapin ko na lamang doon kung ano ang dapat kong sakyan papunta na nga ng Bulacan. Kaya ayan.
Kakaibang paningin na naman ang natatanaw ni Jess Cab. Gumala na naman si Jess Cab. Yun nga lang, ah, through, ah, commute, hindi sa single ang gamit. Malaki na talaga pinagbago ng mga daan ngayon. Nakaka, ano sa paningin, nakaka kamangha-mangha, namamangha ako kumbaga na pagka nagko-commute ka matatanaw mo itong mga ganitong tanawin eh. Pero pag nakasingle ka, ang hirap tanawin ng mga ganito dahil nakapokus ang ating paningin sa kalsada. At ito na nga po, paparating na po kami sa P I T X, isang napakalaking terminal na andito sa Parañaque, ah, Integrated Terminal Exchange nga kung tawagin. Ah, muli ko na naman siyang masisilayan kasama ng mga bus na dumadaong dito. Kaya minabuti ko talaga mag-P I T X para maging pamilyar. Kaya nga lang po, nung sumakay ako dito, hindi ko talaga kabisado pa. Nung nagkita kami ng asawa ko rito sa bahay, ang kwento niya sa akin, dapat sa second floor ako sumakay para, tawag dito, diretsong Sapang Palay na yung nasakyan ko. Nangyari ko kasi nung sumakay ako dito, monumento yung nasakyan ko, kaya pag pa-monumento ako, automatic sa Centris ang baba ko. Kumbaga Centris Terminal naman. Ganito kahirap pa ngayon ng ano eh, mag-commute. Lalo na pag, ah, by province ang pupuntahan mo. Napakaraming ano, puro ika nga cutting trip. Etong pauwi ko eh, siguro lahat-lahat eh, anim na sakay ang inabot ko. Tricycle, jeep, bus, ah, F X, bus ulit, tas tricycle pa, something na ganun. Nung papunta kami ng Cavite, pitong sakay ho kami bago namin narating yung destinasyon namin, doon nga sa Bella Vista. At from Bella Vista, nung pagdating nga ng gabi, pumunta naman kami nga ng paano, pa Bagtas, lagpas ng trese, Martires. Ganun no talaga kahirap yung ano, mag-travel. At ito nga po, muli ko na namang nasilayan ng loob ng P I T X. At, ah, ang wali ko talaga, umakyat na ako sa second floor para mag-C R. Tapos bumaba ko uli, kaya napunta nga ako sa papuntang monumento. Pero kung dito ako bumaba ng second floor, ay nandito raw pala yung rektang Sapang Palay ng mga bus. Para sana hindi na ako nag-cutting trip uli.
At ito nga, nakasakay na ako ng bus na pamonumento para bumaba nga sa Centris Terminal. At ito nga, na-experience ko na naman sumakay sa ganitong, sabihin nating modern na bus ngayon dito sa Pilipinas. O isa sa modern na bus ngayon sa Pilipinas. Na kung titingnan mo talaga, eh parang ang baba ng salamin nito. O kaya ang baba ng upuan. Kaya minsan sarap din talaga gumala, ma-experience yung mga ganitong bagay. Na ibig sabihin nagta-transition na yung mga bus, mga ah, tawag dito, ah, terminals. Yun nga lang, nakakapagod do talaga.
Ay, nakarating din ako ng Centris. At yan ang babaybayin ko sa baba niya. Tapos kakanan doon. Doon ako sasakay ng papuntang S M Fairview. Ay, nako, ilang oras pa bago makauwi ng Bulacan.
At ito na nga, nakakasakay na ako ng U B na lang. Pero minsan, nung pagdaan nga ng U B doon sa mga daanan ng bus, nagsisi ako. Dahil doon sa may paglagpas ng terminal ng U B, kaya lang medyo may kalayuan, andun pala yung terminal talaga ng bus. At sa wakas, nakarating na ako ng S M Fairview. Kaya lang ang malungkot na senaryo, pagdating ko dito, standing position. Mula S M Fairview hanggang Towerville, nakatayo lang ako.
Jess Cab Channel.